Ayan guys, it's time to harvest na naman. Kahapon di ako naka-harvest. Ayan, naglagay ako ng gloves. Kasi maali, maalikabok ang tamar. Ayan. Mamitas na naman ang tamar. Puro feeds nyo sa akin ay tamar. Ayan, pagpasensyahan nyo. Harvest from the mini garden. Harvest time na naman. Mababa lang ang puno. Hindi na kailangan maghagdan. Doon sa kabila, kailangan mo maghagdan doon kasi mataas. Dito ay hindi. Dati nakaupo lang ako dito pag kumukuha ngayon. Nakayuko. Marami na naman siyang hinog. Kailangan na naman bawasan ang hinog. Kasi pag hindi, magiging na siyang kulay brown lahat. And guys, so, ang dala ko ay balde. Ayan, balde ang aking dala. Dito naman ako sa kabila. Ayan. Ang tamar. Aray, ang tinik. Natinik ang aking likod. Lagay ako ng gloves kasi alikabok. Puro tamar ang feeds niyo sa akin. <laughs> Puro harvest ng tamar. Lemon. Mga panahon kasi ngayon yan dito. Panahon ng tamar, panahon ng lemon. Mababago lang ang ating content pagka nasa Pilipinas na tayo.
Sa ngayon, ito muna ang inyong pagtiyagaang panoodin. At samahan niyo ako araw-araw sa aking ginagawang video. At thank you sa mga suporta ninyo, sa mga nagko-comment, sa mga nag-share. Share nyo ako, share ko din kayo. Mag-share tayo. Eto, oh. Ano? <laughs> Uy, ang init. Ang init, guys. Yan, may sarili akong stand dito. <laughs> Kung saan ko lang ipatong ang aking cellphone. Sa mga sanga-sanga, syempre, alam nyo na. Kanya-kanyang diskarte yan. Kung saan mo ipapatong ang iyong cellphone para makakuha ka ng angulo. O, diba? Ayan. Ang init. Grabe, ang init. Ang dami ko niluto. Ang dami ko niluto kanina. Ngayon na naman ulit magluluto na makuha lang ako ng konting piraso na to para pambukas nila. Kasi pinamigay nila ang kinuha ko kahapon. Ay, kahapon. Ng isang araw. Kahapon di ako nag-harvest. Kasi napakarami naming bisita. Aray ko, natusok ako. Hindi pa lumalayas ang bisitang una. May bisita na naman dumating. Yan, ganyan sila dito pagkabakasyon. Ay, naku, ang init. Pong ko. Ayun. <laughs> Mistakap, ayaw niyo. Grabe init. Ayun guys, nakakuha na ako ng, ayan, kulang isang balde. Meron lemon sa ilalim yan. Ito, meron na din tong hinog pero hindi ko muna siya kukuhanan kasi saka ko na lang siya kukuhanan kasi nagluluto ako, marami pa akong lulutuin. May bisita kami, hindi pa lumalayas. Ayan, ang init o, tumatagaktak ang pawis ko. At yun lang nga guys. Thank you for watching. Ayan, at meron dyan lemon. Ayan, ang daming bunga ng lemon na yan. Ayan, madaming bunga yung lemon eh. Kahapon, nag-harvest ako ng lemon. Hindi ko alam kung na-upload ko na ba o hindi. Ayan, ang mini garden. Ayan, ang kinukuhanan ko ng ratap. Ayan, maliit lang na puno. Ayan, oh, nakaupo ka lang kapag kukuha ka. Ayan. Hindi doon kagaya sa isa na napakataas, naghahagdan pa ako. Tumataas din yan ng ganong kataas. At yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan guys, ang aking na-harvest. May lemon at saka ng okra. O, diba? May lemon ka na, may okra pa, may tamar ka pa.